pag-ubra. Mahinay, sanday, uto, nini, kag inday.
Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay.
Mapagpalang araw po.
Hello, good morning po. Mapagpalang araw. Ngayong umaga na to ay bali meron po tayong gaganapin or gagawin na pabasa. Yung pabasa na to ay ginagawa namin tuwing uh, Sabado at saka Linggo, di ba? Sabado. Kagaya ngayon ay nagkataon na merong mga bagyo na pumapasok sa location po natin at yung mga bata ay hindi nakakapasok, hindi nakakapunta sa school, ay kinuha na namin pagkakataon para sila ay mapabasa, ano? Para po ito sa lahat. Matanda ka man o hindi ka nag-aaral, ay pwedeng pwede ka talaga pumunta rito para kami ay magturo o turuan kayo. Kami po yung mga volunteer teacher sa aming purok. Opo. So, bali po, ito ang kasama ko, si Marian. Oh. Mga naturuan mong magbasa.
Masaya po kasi po yung iba pong mga bata ay marunong na pong magbasa dahil po sa ating pagtuturo. At hindi lang po bata ang natuturoan natin, kundi po pati na rin po ang matatanda.
Mm, oo, kasi dito po, pag sinabi mong probinsya, ay hindi naman po talaga lahat ay nakakapag-aral o nag... So, minsan pag nakikita nila nga kami ay tumuturo sa mga bata, eh talagang nagkakaroon din sila ng interest kung paano po matutong magbasa.
Masaya po at nagpapasalamat ng marami sapagkat ang ating pong pagtuturo sa kanila ay libre po.
Opo, yun po, napakaganda. Blessed. Na talagang blessed po talaga tayo kasi meron pong mga vlogger na kusang na magpapakain sa atin after ng ating pagtuturo. O, di po ba? Oo. Yung mga vlogger na ito ay pasasalamat po talaga natin si Ma'am Erlinda Official Vlog. Oh, sino?
Si Ma'am Erlinda Official Vlog.
Opo, si Sir Kawakiwak T V. Si Ma'am Edita Max Vlog. Ano, after ng pabasa namin mamaya ay magpapakain po tayo, no? Eh, subaybayan po natin.
A few inches later.
Ay, sa malagkit yan.
Sa mundo ng YouTube, may ilaw na nagliliwanag. Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglililingkod. Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan. Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglaglay. Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video. Charity ang misyon, pagtulong ang layunin. Sa puso ng bawat isa, pagbabago'y ating abutin. Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin. Bawat comment ay inspirasyon, bawat share ay donasyon. Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin da, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video. Oh. Charity ang misyon, pagtulong ang layunin. Sa puso Ng bawat isa. Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin ko, like, share at mag-donate. Yan ang ating sigaw. Erlinda's Channel ay tulay sa pagbabago. Kasama ka sa bawat hakbang tungo sa pag-asa. Sa YouTube world tayo'y nagkakaisa para sa iba.
Ano po? Pang-arroz caldo. Oo. Mm, mga ganyan. Oo, pwede na.
Sa mundo ng YouTube, ilaw na nagliliwanag.
Do pang tungoon pa na guro ang may ribs.
Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglilingkod. Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan. Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglay. Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video. Charity ang misyon, pagtulong ang layunin. Sa puso ng bawat isa, pagbabago'y ating abutin. Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, At kalusugan, lahat ay binibigyang pansin. Bawat comment ay
Okay na na, babili na lang na tayo. Okay na na din, hindi na na.
Okay na?
Oo.
inspirasyon, bawat share ay donasyon. Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin da, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video. Charity ang misyon, pagtulong ang layunin sa puso ng bawat isa.
May manok kami doon.
Sama-sama tayong
Meron na.
Um,
lumalaban
Ah, meron ka, may manok gali?
uy.
Ah, nakabakal na kami mong.
Pero,
Ah, meron ka da gali? Sige, sunod ah. Sunod ah, dire ko mabakal sa imo.
way ka mo lang, way ka mo langka.
Damo eh, dalaan ta ka?
Abakal ko langka.
Oo, sige.
Sino ba yung bata mo?
Oh.
Kay, dusintos ko ro.
Kasama ka sa bawat hakbang tungo sa pag-asa.
Vlog ko.
May lang ko, minute lang na.
Sa YouTube world tayo'y nagkakaisa
Kapag kami kabilog, kung pagkakuan, pero bakal man, di ba?
para sa iba.
Oo.
Di ba yung masakyan?
Mulat lang kami. Anad naman kami, wala service ah.
Uy.
A few inches later.
Sa mundo ng YouTube, ilaw na nagliliwanag. Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglilingkod.
Eh, ko sa tanong, ang gambang.
Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan.
Eh, ano mo na.
Erlinda, vlogger na may puso, kami dahil sa malasakit na taglay. Erlinda, Vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video.
Mm, ano na tapos.
Charity ang misyon, pagtulong ang layunin.
Ang ako na. Oy, fiber ko. Mm.
Sa puso ng bawat isa, pagbabago'y ating abutin.
Init, init. Gamay-gamay na ito, ibutang ta.
Hmm?
Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin.
Kuha, igit sang ano, ari ang nakaano, yan.
Bawat comment ay inspirasyon, bawat share ay donasyon.
Hindi bisan layo mo.
Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin da, Erlinda, vlogger na may puso,
Puro na lang sa kahoy, kay kulang ng kahoy. Nalagko ka mo ronton mo.
nagbibigay pag-asa sa bawat video. Charity ang misyon, pagtulong ang layunin. Sa puso ng bawat isa, sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas. Ulitin ang go.
Init kasi.
Like, share at mag-donate.
Bas, ay, na ako na ako na. Oy.
Yan ang ating sigaw.
Nalalbay ko sa iyo.
Erlinda's Channel ay tulay sa pagbabago.
Nasi kurok-kurok na. Alat, hindi na na maliwatan.
Kasama ka sa bawat hakbang tungo sa pag-asa. Sa YouTube world tayo'y nagkakaisa para sa iba.
Mm.
Sa mundo ng YouTube, ilaw na nagliliwanag. Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglilingkod. Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan. Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglay. Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa
Nice.
Pag-obra. Mahinay, sanday, uto, nini, kag inday.
Mm.
Ki, ka, ki, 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 ko, ko, ka, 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 ba, ya, ay, pa, yo, baka, ba, yo, bayo, ka, ma, ka, bi, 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 ka, I, ba, bi, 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 ka, a, ba, ka, a, ba, ka, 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 ay, kabo, kabo,
Tuduwa, tingog mo. Yo. Ka. Ba. Yo. Ka. B. B. Ka. B. B. Abaka. Very good.
ang baka,
Ang baka.
ang baka, ba, ba, ang ba, baba, baba,
Ba.
ba, ang baka.
A, ba, ba, ka, ka. Ang baka. Ba, a, ba, ang baka.
Panmanlin. Idog-idog dilin. Ah.
Ba, a, ba, ang baka.
Panmanlin.
Yan ang ating sigaw. Erlinda's Channel ay tulay sa pagbabago. Kasama ka
Da, di, di, do.
Dako ating mo. Liwat.
Da, di, do, do. Dada, dado. Didi, dido. Dapa, da.